Kapedsulat. Pasembay aku nengka sa ballpen nengka sa magagaan.
Pahiram naman ng ballpen mo sandali.
May I borrow your pen for a moment?
Papaitan ku si ina sa sulat.
Magpapadala ako ng sulat sa nanay ko.
I will send a letter to my mother.
Kagunan ku su kaltas endu sobre.
Kailangan ko ng papel at sobre.
I need paper and an envelope.
Nasisita ku i kaltas endu sobre.
Pumirma kayo dito.
Sign your name here.
Pirma ka sia.
Pakidala mo nga itong sulat sa post office.
Take this letter to the post office.
It ka i sulat a nia lu sa post office.
Pagbilhan mo ako ng dalawang selyong tigkikinse at isang tagsisenta.
Sell me two fifteen centavo stamps and one sixty centavo stamp.